Good day, beautiful peoples. Ayan, welcome sa ating YouTube channel, Red Stories. Today, guys, ayan, uh, kagabi nag-ano na ako ng ating uh, barbecue. Pasensya na at maingay. <laughs> Nag-marinade na ako, guys. Mamaya mag-iihaw tayo. Siyempre, i-check muna natin yung ating uh, garden na, at saka yung mga pananim na tinanim natin. I-check natin, guys. Pero bago ang lahat, magpapasalamat muna ako sa aking mga new subscribers, sa aking subscribers, sa aking silent viewers, sa aking family, sa aking mga kaibigan. Maraming maraming pong salamat sa pagsuporta sa aking channel. Ayan guys, let's go na. Ayan guys, nagpa ano, usok uli ako. Ano, sinunog ko yung mga damo pang natitira. Siyempre marami pa tayong lilinisin dyan. Ayan, check natin yung ating garden. Okay, come here. Come here, Reyna. Ayan, usok. Ayan guys, ito ay three days na. Ayan, o, nabuhay naman siya guys. Yung ating uh, onion leaves. So, ganda. Ayos naman. Ayan, dahil kahapon ay umaambon-ambon nga. Ayan, basa pa rin yung ating ano. Ito yung ating pipino. Ayan, syempre, yung ampalaya ay matagal pa yan dahil buto nating inano, tinanim. Ayun lang ang mahirap guys. Advance talaga kapag bumili ka na lang na yung tubo na. Ito yung sili natin guys. Yung kamatis. Ayan. Talagang advance kasi pag seed yung tinanim mo, syempre maghihintay ka pa ng matagal bago ano, bago tumubo yan. No, ilang mga two weeks ganon. Ayan. Maya maya guys, linisin ko lang to. Dadamuhan pa natin yan guys. Ayan. Para uh, makapagtanim pa tayo. Dito ay inano ko na. Medyo lininis na. Oo. Wait baby. Tapos ito, kaya ako nagpausok uli. Yung mga nasunog na yan guys, yung abo. Pwede natin gawing pataba. No, ihalo natin sa lupa. Para siguradong mataba yung lupa natin. Ayan, dadamuhan pa natin yan guys.
Ayan guys, na damuhan ko na. Medyo napagod tayo. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, natanggal ko na yung mga damo. Ayan, naipon na. Patuyuin uli natin to guys. Itong mga damong to para sunugin natin pag natuyo na. Ayan, medyo malinis na guys. Ayan, bibili ulit tayo sa susunod ng uh, okra at talong. Meron akong mga buto guys, kaya lang matagal kasi. Bibili na tayo yung nakatubo na, no? Ayan guys, maya maya mag-ihaw na tayo. Hi guys! Ayan, ito yung gagamitin ko sa aking chicken barbecue. Ayan guys. Um, Siyempre, nahugasan na natin yung ating chicken. Ito ay may taba-taba guys, siyempre. At lalagyan ko yan ng, ano lang, ng onion at saka garlic. Ayan guys, kaya ngayon ko yan inano dahil ibababad ko yan ng twenty-four hours para talagang lasang-lasa siya. No guys, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung gagamitin nating spices sa ating chicken barbecue. Ayan guys, eto ilalagay, ipagsasama-sama lang natin yung mga spices guys. Yung mga spices na inano natin. Ito yung aking uh, onion and garlic. Pinagsama ko na to guys. Ayan, lalagyan ko ng lemon. Ayan. Ayan. And then, yung ating black pepper.
Ayan, with salt na yung black pepper natin. Lalagyan natin ng pampalasa. Ayan. Siyempre, yung ating soy sauce. Pasensya na kayo sa aking aso. Sa aming aso ay maingay. Soy sauce. Ayan, tapos lalagyan ko lang ng konting ketchup. Ang ingay mo, Lucky eh. Ayan, okay na yun guys. And then, sugar. Ayan. Para lang mag-ano yung lasa. And then, bubudbura natin ng ginger. Ginger, turmeric. Luyang dilaw. Ayan, konti lang. Ayan guys, tapos, i-mix na natin yan. Next guys, ilalagay ko na yung ating chicken.
Chicken <laughs> what?
Yeah, chicken barbecue baby.
Chicken barbecue.
Yes.
I love.
Ayan guys. Ayan. Tomorrow, i-grill natin to na. Okay? No, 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 no.
Is that a the hand, Mommy? No hand?
Mm-mm.
Wow, chicken barbecue.
Chicken barbecue. Yes, baby.
I love it.
Ayan, kinamay ko na guys, no?
This is so
Naghugas naman tayo ng kamay dahil katatapos lang natin mag hot bath. Mag-opro.
hot.
Yes.
Bye, see you next time.
<laughs> Ayan guys, ganyan lang. Napakasimple. Simpleng-simple. Ayan, bukas nito malasa na yan. Dahil matagal-tagal natin ibababad overnight, no? Ayan, sarap niyan guys. O, diba? Meron na tayong barbecue bukas. Ayan. Ayan na guys, natapos na natin yung ating ano, ay, mamarinade na barbecue chicken. Lalagyan ko lang ng saran wrap para ilalagay ko to sa ref guys ng overnight. O, diba?
Okay.
You can bust up this.
Ayan guys. See you tomorrow. Ayan na guys, nakapagpabaga na tayo ng uling. Ayan. Siyempre, ito yung ating iihaw na chicken barbecue. Ito na guys, oh. Ayan. Minarinade natin yan ng overnight. Ayan, sarap.
One.
Ayan guys, lagay na natin itong ating chicken barbecue. Bango. Ayan. Nanonood si baby. Grabe, bango. Ayan guys. Ayan guys, sobrang bango. Ayan guys, pahira natin. Malakas masyado ang apoy. Oh. Thank you. Bango, grabe. Ayan guys, hintayin natin yon. Kabango man ay.
Shiki-chan. Hi.
Wow! Barbecue!
Wow.
Yummy! Yummy. Ito na guys ang ating barbecue. Ayan, konti na lang yan guys, maluluto na. Siyempre update ko kayo pag sa kainan na. Guys, ito na ang ating chicken barbecue. Ayan, kainan na guys. Ayan, ito yung natira kong ginataang labong. Guys, grabe ang sarap niyan. Konti na lang yung natira, ako lang talaga kumain. Ayan, may rice tayo. Siyempre, nandito si my princess. Hi, say hi ikaw. Hmm. Ayan, kakain na kami guys ng pananghalian dito sa bahay kubo.
Itadakimasu. I
Ayan guys, kakain na kami. Oh, let's eat. Say let's eat.
Let's eat.
Uh, yummy? Sarap. Nasarapan ang baby ko, oh.
Ang sarap.
Ang sarap. Oo, very good. Kain po tayo guys. Let's eat.
Let's eat.
Yummy. Kain po tayo.
At bigla ko na lamang siyang nasuntok. Kuya,
You want rice?
Ayan guys, katatapos lang namin kumain. Ayan, napakasarap ng barbecue nga ating inihaw. Ayan, syempre guys, maraming maraming pong salamat sa lahat ng subscribers, sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Thank you very much po. At sa susunod ulit, thank you for watching.